Ang question ngayong araw ay: Ano ang legalismo? Ang legalismo ang itinuturing na huling pangunahing kaisipang umusbong sa panahon ng mga digmaang bayan sa China. Matagal nang nalinang ang mga kaisipan na bubuo sa legalismo na tinatayang nagsimula noong 338 BCE mula sa punong ministro ng Estadong Qin na si Shang Yang. Mula kay Shang Yang ay lilinangin pa ito ni Shen Buhai noong 337 BCE na nagsilbing kansilyer ng Estadong Han. Pinagsama kalaunan ni Han Feizi ang mga aral na ito na siyang naging simula ng kaisipang legalismo noong 233 BCE. Kung ang Confucianismo ay naniniwala sa wastong pakikitungo at ang Taoismo ay naniniwala sa natural na kaayusan ng sanlibutan, ang legalismo naman ay isinusulong ang paniniwala na nasa pamahalaan ang kapangyarihan upang mapanatili ang kaayusan ng isang lipunan. Ang ganitong paniniwala sa isang malakas na pamahalaan ay nag-ugat sa pananaw ng mga legalista na ang tao ay likas na masama. Dahil likas na masama ang tao, ay kailangan gumawa ng mga batas at mga kaukulang kaparusahan na magtitiyak sa pananatili ng kaayusan sa lipunan. Upang maipatupad ang mga kautosang ito, ay naniniwala ang legalismo na kailangan ng isang malakas na sentralisadong pamahalaan. Kaakibat din nito ay ang pagbabawal sa kahit anong mga kaalaman na sumasalungat sa mga kautusan na nais ipalaganap ng Estado. Magkapareho kung gayon ang Taoismo at legalismo sa aspeto ng pagpapanatili ng kawalang malay ng kanilang mga nasasakupan. Ngunit sa kabila ng layuning magpanatili ng kaayusan, ang magkasalungat nilang pamamaraan ay patuloy na naging bahagi ng masalimuot na kasaysayan ng pamumuno at pamumuhay sa sinaunang China.